Magandang araw mga katribo. Ngayon pong araw may special episode tayong i-interviewin. Ang ating pong guest sa ngayon ay si Ate Lorna Guevarra na may bahay po ni Kuya Alejandro. Alejandro nga Kuya, Ate na, Delen, ano po.
Alejandro Delento.
Sila po ay mag-asawa at si Kuya ay IP, isang katutubong mangyang alangan ate na.
Minority. Opo.
So, ito po si ate ay nabisto ko, ito pala ay kumadrona.
<laughs> Madrona na magpapaanak ng baboy.
<laughs> Kumadrona ng mga baboy dito sa Barangay Malvar.
Oo, yeah.
At nag-aalaga din siya ng baboy. Mga ilang taon na po kayo nag-aalaga ng baboy?
5 na ho.
5 na. Tapos,
5 taon na nag-aalaga. Nung una, sir, yung mga partner lang muna. Nag-ano lang kami ng alaga mo ng partner. Tapos nag-inahin ng isa, dalawa, ganon. Tapos yun, inutay-utay na lang namin. Kaya dumami ng dumami yung aming inahin.
oh,
Kada paanak, mag-iinahin ulit ng isa.
ayun oh.
Ganon. Kaya sir, dumami ng dumami yun, yung amin na alaga.
Opo.
Na hanggang sa yun, lumuang na nga ng lumuang.
Oh. Doon na kayo natuto ng mga pagpapaanak ganun?
Oo, sir.
Personal na karanasan.
Opo. Tapos yung minsan, dahil minsan ho, nakaranas kami na yung pagka yung minsan, wala pa sa due date, umaanak na lang siya ng normal naman ang biik, kaso nga lang na ano, yung parang namamatay din.
Mamatay din.
Oo, dahil yun daw po ay dapat na i-stress. Halimbawa po, may partner, dapat hindi daw po muna magbebenta. Dapat aanhin. Ibubukod ang inahin, bukod ang partner. Para pag magbebenta daw, sir, o di kaya magkakatay ka, hindi na i-stress ang inahin na buntis.
Ah, gayon po pala. Ayun oh, napabilis na tayo mga katribo.
Ganon. <laughs>
So, <laughs> ate, bago tayo magsimula ng formal ay may gusto kong batiin.
Ganon.
<laughs> Napapanood po tayo sa Agibaloy TV, ang TV ng mga katutubong mangyan sa bayan ng Naujan. Baka po kayo may gustong batiin.
Ay, binabati ko na lang ho ang aking mga kamag-anak at kayo, sir.
Ayan ah.
Si Sir Kerdel, na laging alam niya ang buhay ko dito sa pagbababoy ko.
Yan. Ayan ah.
Noon ho. Yun.
Ayun, sige, tuloy na po tayo. Baka meron pa. <laughs> Samantala nyo nang bumati. So, ang ating pong layunin ay paabot sa madlang people sa ating bansa, sa buong mundo, na ang values ng Pilipino ay napakaganda. Yung minamaliit nila tayo ay ma-highlight dito ngayon yung kabutihan ng ating lahi. Hindi lang sa katutubo, kundi sa mga Katagalugan. Ano. Ate, paano po kayo nung <laughs> makita ko kayo nagpapaanak, paano kayo na-discover na usapin?
Opo, sir. Ano, sir? Yung parang ako ay, dahil ho, subok na nila ako dito, nagpapaanak.
Nakita nila kayo na nagpapaanak?
Oo, nakita na nila ako minsan ho, sir, pag alangan ang labas kasi ng baboy na halimbawa siya nag-aagaw buhay, ay sinusupsup ko rin, sir.
Ah, grabe ano?
Oo, susupsupin lang, sir, sa ilong.
<laughs> Grabe.
Halimbawa, nalinisan mo ng baboy, susupsupin na lang, sir, bago ipapump yung dibdib niya, yung ganon.
Ah, grabe. So,
Basta, oo, sir.
nabubuhay pa po, nabubuhay pa.
Naku, marami ho akong nabuhay ng ano,
Grabe.
Pero lahat po yun ay personal na karanasan nyo lang dahil sa personal.
Mm, sir. Ano ko na lang din, yung sarili ko lang na tinitingnan ko.
O, walang nagmamagaling sa inyo na bakit mo ginagawa, hindi ka naman professional, ganun.
Wala, sir. Wala, sir. Eh, basta minsan pagka yung halimbawa hindi ko alam na ang resolba, halimbawa pagka lumabas ang baboy o di kaya yung inahin, magkadiferensya, nagtatanong-tanong lang din, sir, ako kung ano agad ang pwede kong igamot sa inahin.
Opo.
Dahil sa ano po, sa binibilhan ko ng mga gamot, minsan may matatagpuan din akong technician sadya, oo, doon, halimbawa, bibili akong gamot, ay ako yung technician, ika na ano, ganito ang gawin mo sa ano.
Saan po kayo nagtatanong kalimitan? Ah, sa lugar dito. Ah.
Kaya sir, yun din.
Pero yung mga technician hindi naman kayang gawin yung natulong ng libre dito, ano?
Ay, hindi, sir.
Once a month lang yata, once a month.
Oo, yung halimbawa magtuturok lang sila ng vitamin, sadya may bayad sila.
May bayad pa rin, ha?
May bayad ho sila.
Yun yung mga private technician.
Mhm. Ay ako ho ay, kami lang po, halimbawa magkakilala kaming technician, di, yun, tatawagin nila.
Ano? Private po yun.
Aha. Pero kami naman ho, hindi na. Ako na lang ang tawagin <laughs> dito. Pagka yun, sir, ako ay, yung wala talaga silang alam kung anong halimbawa resolve dun sa baboy na pag halimbawa lumabas ganon na may diferensya, agad yan, tatawagin agad ako niyang mga yan. Naku sir, talagang <laughs> walang ano.
<laughs> Nung makita ko kayo, hindi ko kayo ma-videohan eh.
<laughs> Wala sir, ano.
Nakakahiya una, bawal naman, nakakahiya.
Kita niyo sir, ang dami kong dugo sa katawan.
Puro dugo.
Oh.
Tapos kayo ngayon ay buntis pa. Pangilan na po yung inyong blessing na pinagbubuntis?
Pang-anim ho, na awa naman po ng Panginoon ay <laughs> hindi po ako nag-ano.
Pang-anim si ate. Ay, kabuntis ang kabuntis na nagpapaanak po yan si ate ng baboy, ano?
<laughs> Oo, pero hindi ho ako ano, hindi ho binibigyan nila ako pero hindi ko tinatanggap.
Walang,
Halimbawa sir, sabihin, "Oh, magkano ano nyo, yung singil?" Ay hindi sir, wala. Minsan ano na lang ako sir ng kape, asukal, gano'n.
oh, half
Ay nahihiya naman sir ako hindi dalahin.
tanggihan, ano.
Oo, tanggihan. Kaya ay oo sir, masaya na ako doon.
Masaya na kayo doon sa mga kape, tinapay. O, yan. Pag-uusapan nyo si ate, kape, tinapay lang, happy na.
<laughs> Ay, oo.
Ganyan naming mga katutubo dito at mga kapatid.
Hindi sir, maano kasing halimbawa yung nakatulong ka na, masaya ka nang nakatulong ka na, at least ang resback naman sa iyo, yung mas malaki ho sir na maayos naman ang pinagkakakitaan mo.
Mas malaki.
Yun sir ang subok ko na sa aking buhay. Talaga.
Nabawi talaga, ano.
Oo, nabawi talaga ang panahon.
Kung anong itinanim mo sa iyo, nabalik.
Yan na sir. Kahit na ikaw ay kaloob man na hindi ka tumanggap ngayon ng kaunti man o marami-rami, ang balik naman sa iyo talagang mas marami.
Mas malaki talagang totoo yung sabi ng Bible, ano.
Totoo sir. Oo, totoo sir.
Kung anong iyong tinanim ay nabalik.
Mm.
Mas malaki ang balik kaysa sa babayaran.
Dahil mas malaki sir.
Magkano po ang kalimitang lakad ng bayad sa isang kumadrona?
Ay minsan siguro sir ay ano, mga parang yung sa ibang balita ko ay 1 to siguro o 120.
1,200, 120 isang peraso.
120 isang biik yata. Oho.
Nasa almost 1,000 din, ano.
Mm.
Tapos nagturok pa kayo ng ano eh. Iba pa yung nagturok pa yung antibiotic, iba ang bayad pa doon.
Turok ko na antibiotic. Oo, yun ho. Turok na antibiotic, ng pampasasal, lahat ho na ituturok, lahat ng ano, may bayad ho yun.
<laughs> Libre din. Iba yun. Bukod pa yung sa paanak, laang.
Mm, bukod pa yun.
Grabe ano, pero libre lang sa inyo.
Ay, oo, sir.
Sa akin, sir, kahit minsan, sir, ako'y rumaranas ng 2 araw, 3 araw, gano'n na.
Talagang straight.
Oh, sir, halimbawa pakapihin ako, pakainin ako, wala namang problema.
Abala pa ano? Ay grabe ano.
Oo, sir. Kaya minsan, sabi ko nga, salamat na rin po sa Panginoon at dahil nang yung pong ginagawa ko ay parang hindi ko nararamdaman ang hirap ngayon ng buhay. Yung parang mas madali ho, at least.
Parang mas madali ang buhay ano. Siguro ganyan din yung mga nagpapaanak po ng tao ano. <laughs> Kaya natutuwa silang magpaanak.
Siguro.
Wala kaya lang binawal na ngayon ng mga DOH na magpaanak sa bahay.
Oo, sir, noon. Yung kung saan sadyang, oo, sadyang agaw buhay din yun. Dahil yan, sir, yung pag-aalaga din namin ng baboy. Katulad ng pinaanak ko ho doon na lahat ay dudukutin. Siyempre, minsan mapasama yung dukot mo.
May namamatay din,
Pag, oo, ang apektado naman inahin.
Oh, basta mahalaga mailabas yung patay.
Yun, sir. Oo, mailabas ho lahat. Mailabas ho lahat.
Ay libre na nga, hindi naman kayo nakakaranas ng parang sinisisi pa kayo nung ano, libre na nga ano, 'pag namamatay.
Ay, hindi naman, sir. Wala naman akong na ano na pinaanak na namatay.
Ba, ang galing ng blessing ano?
Oo, sir.
Sa estimate niyo mga ilan ang napaanak niyo dito sa Barangay Malvar?
Eh, marami, sir. Kahit pagtanong nyo dito, kay Inggit, sir, hindi na.
<chuckles> Hindi na mabilang?
Kay Kadili dito, lahat ho yung may babuyan diyan.
Ay grabe ano?
Ako ang tinatawag lalo na't nahihirapan silang
Aba. Usually ano pong mga oras ate yun? May inaano ng madaling araw, wala naman?
Wala naman po. Mga pahapon po, minsan abutin akong gabi.
Ah, araw lang lagi, ayun yun.
Oo, araw lang.
Ah, maabala kung madaling araw ano?
Hindi ho sila nang aabala ng ano. Pero kahit naman anong oras, sir, siguro ako tawagin.
Papaano po kung nagkakataon din na may lakad kayo, papaano yun?
Wala, sir. Hindi naman nakakatsyempo lang, sir, sila talaga na nandito lang ako sa bahay.
Ang bless. Kagaling naman ng biyaya sa Malvar na ito ano?
Oo. <laughs> Na ano, na yung nandito lang talaga ako, na hindi na yun ako inaano nila na sabi ko nga ho nung ako yung magpapaanak na yun, papunta ho sana kami sa Tagumpay at magbabayad ho ako sa pakain talaga sa baboy.
<laughs> <laughs>
Ay, pinara na talaga.
Ah, pinara ka na. <laughs> Wala walang patawad eh, hindi ka na kung nakaporma ka, hindi ka na makakapagbihis no'n.
Bakit ka, sir, umulan? Wala. Eh, maayos na nga, sir. Kita niyo, puting-puti yun.
<laughs>
Puro dugo ako. <laughs> Noong nakita niyo.
Grabe ano.
Eh, sabi ko, ala, hayain na.
Ay <laughs> Ibig sabihin hindi pa pala kayo nakakauwi nun?
Yun may matatanggal din. Hindi pa, sir. Hindi pa nakakapunta po sa pupuntahan.
<laughs> Ay grabe ano.
Kung sa ano kabibihis mo pa lang, ay, sir, ay yun ang importante.
Puro dugo ano?
Hindi, dahil ang katwiran ko, sir, kung mahalaga, sir, yung kaya nga lumapit sa iyo ang isang tao dahil nang delikado yung kanyang inahin.
Oo. Ah, talagang
O, eh, kaya sabi nga ho ni Ate Marivic nung ano, <laughs>
makakapagregalo talaga ng kape. Ay buhay yun eh, negosyo, libo, libo yung value nun, libo.
sabi, oo sir, buhay talaga. Kahit pa sir, pagtanong nyo dito, pag ako dati namamatayan ng halimbawa ay ang aking inahin o di kaya nagkakasakit, talaga sir, umiiyak ka talaga ako.
<chuckles> Mm.
Pag halimbawa sir, sanay na kayo, yung parang kapamilya nyo na rin, ay talaga hindi nyo kayang tanggapin.
Nakaka Ah, may namamatayan din ang inahin?
Oho, yung halimbawa yung sa alaga ko dati, yung oho, na yung parang napasama, sir.
Hindi lumabas? Ah, sa iyong alaga dati po.
Minsan napabaliktad or napa-slide, yung parang napasalanta.
Oo. Pero ang blessing doon sa mga pinanak mo, wala kahit isang namatay. Ang galing ano.
Wala, sir. Ay, kahit pa yun, sir, siguro tingnan niyo yung inano ko nung isang araw.
Ang galing ano. Para kang si Wonder Woman ano. <chuckles>
Sabi, ang lagi ko lang, sir, panalangin, yung mga tinutulungan ko, yung mairaos nila din yung kanilang mga, dahil, sir, ang mahal ng ano talaga.
Mas baka isang araw kapitana ka na.
<laughs> Mahal, sir, ang ano, mahal, sir, ang mga gamit sa baboy.
Iboboto kita. <laughs>
Lahat, yung gastos.
Oo nga.
Oh.
Oo.
Meron nga ho yung iba sasabihin, 1 milyon na ang nawala sa akin. Sa amin naman ho, sir, hindi, wala naman doon.
Yun yung biyaya sa iyo nung ASF, hindi ka nadamay.
Mhm. Hindi, sir. Wala naman.
Ah, grabe ang balik nga ng biyaya sa iyo, no?
Oo. Na, wala, sir.
Kahit isa walang namatay sa iyo. Wow.
Wala naman.
So yun po.
Ay, kami ho, nakapagbenta ng maayos naman na marami pa. Na 200, nitong isang araw lang, walo, 100 mahigit ang pinagbentahan namin.
Ah, 100,000. Ang galing ano.
Oh, 100, 100, mahigit po.
Magkano sa iyo doon?
Ano po, binigyan po ako ng aking ina ng ano, ng 30.
Wow!
<laughs> Binigay.
Ano? <chuckles> Blessed ka talaga ano.
Inano ho yung kaya ho na makapag-arkansa ng kaunting mga may pundar na halimbawa gusto sa palayan o kung ano ho.
Oo nga naman ano. Oo nga ano.
Hati-hati, sir.
Ako'y turuan mo ako ate, ako'y magpapaanak na din. Marami palang biyaya magpaanak ng libre ano.
<laughs> Alam mo, may mahirap.
<laughs> Kung ikaw ay ititrain ng gobyerno pa para mas makapaglingkod ka pa, willing ka? Halimbawa, bigyan ka ng mga gamit, gano'n. May itong nanood ng video natuwa, bigyan ka ng mga gamit para mas ma-improve ang iyong paglilingkod.
Pwede naman, sir, kaso hindi ko na lang kaya siguro magpunta sa ibang lugar na malayo.
Para ma-train pa.
Oo, dahil nang ako, sir, ay sa totoo lang marami talaga akong iniintindi, hindi lang baboy kundi sa amin din.
Oo. Oo nga naman ano.
Dahil yung aking ina ho, minsan, pag minsan may sakit din, ako rin ang sumasagot, oo, ako rin ang nag-aalaga.
Ah, kayo na nag-aalaga po? Ah, see. So ngayon kayo ay kailan po kayo mag-aanak?
Yun, kaya, ay sa October pa ho.
Kayo naman ang paanakin.
<laughs> Ay sir, maalwan din naman ho ako umanak.
<laughs> October, malapit na, ilang buwan na lang, ano ho? Ay, yun ang blessing din sa inyo.
Yun din ho ang blessing sa akin.
Aba, grabe, ano? So,
Maalwan ho ako. Eh, minsan, sir, ako'y talagang, ano, sasabihin ko sa aking asawa, ay siya ay ako'y kumaon ka ng hilot at noon.
aanak na.
Yung maya sir, nandiyan na, nakalabas na, hindi na.
Ah, hindi na kayo naabot ng hospital.
Hindi na, sir. Kaya sabi, kaya nga, sir, ano, isang linggo bago mag-due date ako, nasa bayan na ako, nasa Calapan na.
Ay, di bawal na. <laughs> Lagot ka ba? Ah, doon na kayo na, sa hospital na rin kayo naanak.
Ngayon lang, sir. Ngayon lang. Yung pag-anak ko.
No, nung hindi pa bawal, hilot lang lagi.
Ako lang, sir. Wala na.
Ah, kayo na?
<laughs> Wala nang hilot.
Ay, di bawal nga.
Ano, eh, kaya yung pag ano lang po ng pusod ng bata.
Pero sa hilot na.
Pagpusod na sa midwife na.
Aha.
Midwife, ayun, para hindi tayo makasuhan ano.
Midwife. Aha.
So yun ano.
Ay ngayon ho sir, bawal na talaga.
Oo, bawal na talaga.
Ay sabi ko sir, ang problema doon baka hindi talaga ako abuting makapunta sa ospital at sadyang ako mabilis umanak.
Mm.
Ayoko sir, pati ako hindi walang ginagawa dahil yun ho ang ano ko.
Ano yung kaya madali din, eh, siguro yun nga madami ka natutulungan at yung ang katawan mo ay hughog, ika nga yung exercise.
Marami pati ano. Yun na, oho. Yan.
So ate, ako ay itong ating goal, ako ay papasalamat na maging daan para ma-facilitate ito, tinutulungan natin ang Agibaloy TV at ma-highlight yung good values ng mga Pilipino na minamaliit tayo ng ibang lahi din.
Opo.
At ang naka-highlight sa ngayon, nakita mo naman ng mga nagba-viral na issue, yung mga walang kwenta.
Opo.
Sana ang aking panalangin sa ating bansa ay maparami ang ganitong values, ano?
Oho, yun na nga sir. Dahil nang yung halimbawa yung walang mga trabaho, pwede sila mag-alaga nasa simpleng paraan lang.
At oh, makakatulong pa.
Halimbawa, pwede namang may nagpapaalaga naman ng kanila lahat. Yung kung sa ano sa iyo katawan lang.
Mm.
Oh, kaya yun ho sir.
Mm.
Ang masarap.
Kaya ang masasabi ko ay sana mapalaganap itong ugali natin na matulungin talaga ang lahing Pilipino, ano po.
Oo, yun na.
Ate, panghuling pananalita, ano ba ang gusto mong sabihin sa ating mga kababayan, parating na mensahe sa iyong buhay?
Ay sa akin sir ay ano, subok ko na sa aking buhay na huwag kang masyadong masilaw sa malaking halaga kumbaga, yung halimbawa pagkalooban ka ng mga grasya na ano, wag ano, mas mabuting tumulong ka ng tumulong at mas marami pa ang biyaya at saka yung kaloob sa iyong katawan.
Opo. Ayun. Oo.
Oo, sir.
Hindi kayang bayaran yun ng pera na.
Hindi kaya sir, talaga naman.
Oo.
Ako sir, ay yun ang subok ko na sa aking buhay. Kaya masarap mabuhay ng araw-araw kumakain sa maghapon, bisa may merienda pa, nang walang problema.
<laughs> Ayun, oh, hindi kayang bayaran yun, ano?
Oo. Ay, yun sir.
<chuckles> So,
Talagang kahit ako'y naghihirap, ay yun na laang.
hindi ka na maghihirap, yayaman ka na.
Ay, hindi nga sir.
<laughs> By faith, yayaman ka na.
Amen.
So yun po, ate, salamat ng marami. Naway kami may natutunang ang mga nanonood na ay ma-inspire at gayanin ang iyong buhay. Maraming pong salamat. Bye-bye and God bless.
Thank you po.